So ayan mga idol, magandang magandang umaga mga ka-idol. Nandito na naman tayo sa may palengke Cabagan mga ka-idol. Makasta nga umma ita ngamin mga ka-idol. Tayo ay magpintura na naman at si tropa ay may karo na mana, nilakuan na tu nyog na. Okay, oh, idol. Gwapo. Karu na i pinalakuan na tu nyog mga idol, umuma pa lang. Oh, magandang umaga mga ka-idol. Trabaho na naman sa idol, magpintura na naman. Yan na si Chad, oh. Mga idol. Banat mana, idol. Dali Biyernes ngana gapasango eh. Sono ma mana pa, di Sabado. Alam ni ngana mana pa i agko na sahod, idol. Ngem liggu gapa i angyawa da tu sahod, delay. <laughs> Bes gapa kaya mo sono kuang gumatang tu makan tu masingo eh, yemme ngana magagatang ay ta delay lu sahod. Pero okay lamang gapa, idol, liggu maba gapa pangyawa da, makasta nga umma. So, ayan na yung ano, yung ginawa namin, idol. Ayan, nilipat na naman yung indamyo ni Chad. At saka yung Christine. Bali, ito na yung pininturahan ko, mga idol. Oh, ayan. Final coating niya yan, mga ka-idol. Yan, oh, maganda na tignan. Pero banda dito, hindi pa tapos, mga ka-idol. Yung banda dito lang yung ano, nung natapos na ano, na pinturahan. Ay, buti nasa lilim tayo, mga idol. Kahit mainit yung araw, eh, nasa lilim pa rin tayo. Pero pawisan pa rin, idol, dahil mainit, mapato.
Inom mo ito malamig ito, danum. Para malamig nga.
Ano to? Mga idol, hindi na mo ma.
Ayun ko lang kapakakastang selo, ginawa ko, desaw. No. Ano man si Selo, oh. <laughs> Magayang mana si Selo to roller coaster. No po na pintana. <laughs> Oh, yun naman yung kasama namin, no, naglalagay na sila ng ano, tinatanggal na nila yung sobrang mga bato-bato, mga idol. At tinatapon na nila para malinis na tong palengke, mga idol. <laughs> Wey!
No.
Oh, labo. Makilikis-kis mana iya, oh. Oh, di era pagatangan to karne, oh. Busy ka pera ma-chopping ta karo gumatang, mga idol. Talon.
Karne.